Meron kaming natira na one thousand plus. So hindi ko alam kung saan ito makarating dahil dito ko kukunin yung pagsisimula ng aming hanap buhay kung saan pagsisikapan ko na palaguin ang natirang pera dito sa kamay ko. So ayan, kaakibat. Kaakibat Delicacies.
So ayan ang ating cookies and cream. Naka-impake na. Ayan, ito paglagay na lang ng sticker. Ayan. So inaantay na yan ng ating client. So kinukuhaan lang namin ng ayan, video.
So wag nyo nang patagalin pa, tikman nyo na ang aming isa sa pinakamasarap na produkto mula sa Kaakibat. Ayan, so creamy creamy, butter na butter, napakasarap na peanut butter. So ngayon, nandito ako sa bodega. Gagawin ko, linisan ko muna. So ito yung bodega na nandito sa labas. Tapos titingnan ko kung ano yung pwedeng mapakinabangan dito. Basta lahat na pwedeng mapakinabangan na maging pera. So ito yung gagawin natin. So let's go. Nasugatan pa ako ng may kalawang.
At matapos ko nga nilinisan lahat, ay nagtricycle ako palabas sa tinitirahang subdivision namin na kahit umuulan ay sumugod ako para subukan ko maghanap ng potential buyer. Sa patuloy nga ng aking pag-iikot ay bigo ako makahanap ng buyer dahil halos lahat na nilapitan kong karinderya at restaurant malapit dito sa amin ay may sariling supplier na sila. Sa halip na panghinaan ako ng loob ay mas lalo akong nacha-challenge para magpursige palalo at kinabukasan nga ay maaga ako gumising kung saan bago ko sinimulan ang panibagong plano ko ay minabuti ko munang nagpagupit muna para sa panibagong yugto ng aking buhay at panibagong yugto sa aking pakikipagsapalaran na maging positibo at agresibo sa aking gagawin. Sa araw nga ng aking re-apply ay maaga ako gumising para ihanda ko muna ang aking mga nakolektang kalakal kung saan nakisuyo at nakiusap muna ako sa aking bayaw para samahan ako na ihatid namin sa junk shop para maging pera na ang mga nakolekta kong kalakal.
Pa dyan? Meron pa dyan? Let's go na para gagawa lang kami ng pera. So ngayon, nandito kami. Binaybay namin yung uh, Quirino Highway para maghanap ng buyer ng aming kalakal. Kahit pambili lang ng bigas, ayos na. So nakilo na lahat ang ating uh, mga kalakal. So di ko alam kung magkano yung abutin dito. Akyat lang ako dito para i-claim yung uh, amount kung magkano. Mainit na tapos uh, hirap pala maghanap buhay mga ngalakal. Whew, matatapos lang. Ayan. So umabot din ng three twenty. Oh, di ba? So anim na kilong bigas na to. Oh, saan ka pa? Oh lala. Let's go, let's go.
Kasama nga dito sa naibenta ko ay ang mga bakanting tangki saan laking tuwa at pasalamat ko sa Panginoon dahil may panibagong grasya na dumating kung saan nabayaran namin ang panibagong monthly billing na upa sa bahay six thousand, kuryente two thousand four hundred, internet two thousand four hundred at water bill na one thousand. At pagkatapos nga namin madispose ang mga kalakal ay umuwi na kami, kung saan pagdating ko sa bahay ay nag-Facebook Live agad ako para sa re-apply ng aking YouTube monetization. Na kung makikita nyo ay isinabay na rin namin ang pagkabit ng aming munting Christmas tree dahil sa pakiusap ng aking asawa para mapangiti lang namin ang aming mga apo.
Uh, nandito ako ngayon, nag-a-assemble sa Christmas tree dahil nag-request si Missus na ikabit na daw yung Christmas tree para hindi mas lalong malungkot. So habang ikinabit ko yung Christmas tree, ngayon nga pala ang araw ng aking uh, re-apply sa monetization sa aking YouTube channel. So samahan niyo ako sa pagdasal o sa pag-pray na sana ma-approve agad yung ating re-apply. So ayan. So may notice na si YouTube na pwede na akong mag-re-apply. Kahapon, ah, nag-re-apply ako sa aking monetization. Ang bilis ng response ni YouTube. So ngayon, medyo malungkot lang yung balita dahil so ngayon, meron kaming natira na one thousand plus. So hindi ko alam kung saan ito makarating dahil dito ko kukunin yung pagsisimula ng aming hanap buhay kung saan pagsisikapan ko na palaguin ang natirang pera dito sa kamay ko.
Many months later.
So ayan, kaakibat. Kaakibat Delicacies. Homemade special polvoron po namin. Kakaiba sa pangkaraniwang polvoron na inyong natikman. So pagkumbo naman yung kukunin nyo, halimbawa, kalahating dosina dito sa ating classic at kalahating dosina dito sa ating cookies and cream. So one hundred nine pesos po, one hundred nine pesos. So kung nais nyo pong mag-order. So ngayon mga kaakibat, ito yung ikatlong araw ng aking uh, pakikipagsapalaran sa panibagong yugto kung saan nandito tayo ngayon sa isang park para magtinda sa ating special polvoron. Kung ikaw ay isang kaakibat, never give up. Laban!
<laughs> Joke lang, joke lang. So abangan nyo ang buong kwento sa aking pakikipagsapalaran kung bakit nabuo ang Never Give Up. So ayan ang ating cookies and cream. Naka-impake na. Ayan, ito paglagay na lang ng sticker. Ayan. So inaantay na yan ng ating client. So kinukuhaan lang namin ng ayan, video ang order. Ready for pick up na po. Ayan. Cookies and cream. Oreo cookies and cream natin na isa sa pinaka best seller namin.
O ayan na, gawa na ang ating peanut butter. Isa sa pinakamasarap na peanut butter. Ayan oh. Ayan, kung makikita nyo guys, wala kang makitang mantika sa ibabaw ng lagayan. Walang tining, kung baga. So, napakasarap nito guys. So wag nyo nang patagalin pa. Tikman nyo na ang aming isa sa pinakamasarap na produkto mula sa Kaakibat. Ayan, so creamy creamy. Butter na butter, napakasarap na peanut butter na talaga naman hahanap-hanapin nyo. Ayan oh. Abangan nyo sa Kaakibat page at siyempre sa ating live din. Balik tayo sa ating live selling sa mga susunod na araw sa ating mga bagong produkto na ilabas sa ating page. Iba't ibang klaseng produkto yan. So maraming salamat. Bye bye, bye bye.